Tinatawag na the Mexican Errol Spence, William Cameron Zepeda, may kartadang twenty-nine wins, no losses, no draws with twenty-five knockouts, ay may paparating na laban nga po mga amigos kontra sa nagpahirap kay George Kambosos Junior na si Max Hughes sa darating na March sixteen, at ito po ay para sa W B A and W B C Lightweight Title Eliminator. Si Shakur Stevenson ang kasalukuyang W B C Lightweight World Champion at naghayag ng interes na labanan si William Zepeda. Ganon din naman si William Zepeda mga amigos ayon kay Oscar De La Hoya, ang promoter ni Zepeda. Handang-handa na umano si Zepeda kay Shakur Stevenson at higit sa lahat ito rin ang laban na gustong ikasa ni Oscar De La Hoya kapag lumusot si Zepeda kay Max Hughes. Marami ang interesado sa sagupaang Shakur Stevenson at William Zepeda dahil contrast ang estilo ng dalawa, isang defensive master laban sa isang volume puncher. Maganda rin daw ang laban na ito mga amigos sapagkat si William Zepeda ang may hawak ng record sa lightweight division ng may pinakamaraming ibinatong suntok sa isang laban, kung saan nakapagtala siya noong laban niya kay Jojo Diaz ng one thousand five hundred thirty-six thrown punches. Binasag ang previous record na one thousand five hundred seven thrown punches ni Efren Hinojosa. Sa kabilang banda, kung si William Zepeda ang may hawak ng record ng may pinakamaraming ibinatong suntok sa lightweight division, si Shakur Stevenson naman po mga amigos ang salarin kung bakit si Edwin Lagranada de Los Santos naman po ang may hawak ng record ng may pinakakakaunting suntok na naipatama sa isang twelve round fight dahil ito sa madulas na depensa ni Shakur Stevenson. Masasagot daw po ang katanungan ng marami kung sino ang magwawagi, yung bang pinakamaraming sumuntok o ang mahirap patamaan ng suntok. Sa iba pang balita mga amigos, tuloy-tuloy po ang magandang takbo ngayon ng Golden Boy Promotions sapagkat sa darating po na April twenty-seven, bali-balita po ngayon mga amigos, undefeated knockout artist junior middleweight contender Vergil Ortiz Junior may laban daw po sa petsang yan at kasama pa ang former Unified World Super Lightweight Champion Jose Jaguar Ramirez. At hindi lang yan mga amigos, kasama rin daw po sa lineup ang former Super Flyweight World Champion na si Joshua Franco. Sa ngayon, yan pa lang po ang detalye mga amigos, hindi pa po natin tukoy kung sino ang kani-kanila makakalaban. Pero magandang sinyalis nga daw po ito para sa Golden Boy Promotions. Sa katunayan nga daw po mga amigos, tambak ngayon sa Golden Boy Promotions ang P B C. Dahil sa unang apat na buwan nga daw po ng taong twenty twenty-four, isang event lang ang nagawa ng P B C, samantalang eight shows ang magagawa ng Golden Boy Promotions. Samantala, tila nabahag ang buntot ng W B A regular number one contender sa Super Middleweight Division na si Edgar Berlanga. Ito nga po ay matapos klaruhin ng W B A na mandatory po itong si Edgar Berlanga hindi kay Canelo kundi kay David Morrell Junior Pero matapos nga po yung balita na yan mga amigos, eh bigla nga pong nanahimik itong si Edgar Berlanga. Samantalang ang ingay nito noon sa social media noong akala niya siya yung mandatory ni Canelo. Pero nang klaruhin nga po ng W B A na mandatory lamang siya kay David Morrell Junior, eh biglang nanahimik nga po si Edgar Berlanga at tila walang interes na labanan ang W B A regular champion na si David Morrell Junior Tapos ang lumulutang po na balita ngayon mga amigos, Edgar Berlanga versus Daniel Jacobs.
Ito ay matapos magkaharap si Daniel Jacobs at Edgar Berlanga sa Madison Square Garden.